Welcome sa market. Mahirap, no? Yung kamote, oh. Ala, parang gusto ko. Ang mahal. 400, mga besh. Buy na. Makabili nga nito. May ihaw.
Inang, may alak ba kayo?
Haha, tomat.
Uy, sweet ka.
Uy, Suika, ito po yung aming ano.
Tignan mo nga, tanong lang. Balik-baliktad. May kaliwa, may kanan.
Oo nga. Mm. Oh, Yaguro. Oh, bakit? Oh. Ah, kasi gold. Ano to? Ano to?
Ano tomato, ma?
Ha?
Anong tomato yung sa atin?
Tomato yan. Yan, yan, yan. Bibili kami nito.
Ito rame?
Oo, 400. Saka ako ito.
Okay. Ano pa need natin?
Ang mahal naman ng ano. Oh my God. Bibili ka pa? <laughs>
Hindi ah. Ano pa ba pakain natin dito?
Sarap sana niya, pero thank you na lang. O, Komi. Bibili si Lolo ng bigas. Bakit?
Sabi niya kanina, kala ko magpapabayo siya eh. Kaya nandun ako eh.
Gusto ko nito. I want this. Kaso panat na.
Mukhang mamabig pa tayo dito.
Oh, okra. 100 lang. Speaking.
Ayan, baka pwedeng ihawin yan. Ano pa ba pwedeng ihawin?
Ito. Pwede na.
Kebet kami, kebet tayo doon, mama.
200.
Mami, kebet tayo.
Okra. Ha?
Ikebet tayo doon.
Oo. Oh, yan oh. Eh, magkano yung ano, ninjin? Talong. 250.
Meron tayo niyan?
Ito, 150. May tanim kami niyan, Iranay.
Ano, tawag dito, walang alak dito.
Ito yung sibuyas. Buy now, 1, 2. Ito, hindi ko alam kung anong tawag. Yan. 250. Haha. Yan lang?
Pangit yung pipino nila. 3, ano, tatlo siya per, 3 for, ano, 400.
Nasaan yung pipino? Nasaan?
Pangit na. Ah!
Eh,
So.
oo nga, mahal. Huwag na lang. Meron pa naman ako sa bahay.
Pati sa ano, sa Nishimoto meron.
Bye.